At ito na nga guys, ang part 3. Kaya ko nga pala ginagawa yung mga yon para talaga iwanan na lang talaga niya ako. Malaya na siyang gawin lahat sa labas. Kaya ko ginawang maglalasing palagi. Parang pinabayaan ko na, hindi ko na siya inintindi. Ganyan-ganyan. Tapos, kasi tuwing nahuli ko siya, natural bilang isang babae, masakit kasi talaga ang mahuli mo ang kinakasama mo na may iba. Kasi minsan kasi ayos kami, minsan hindi, nagkakagulo lang tuwing mahuli ko na may babae. Kasi okay naman siya guys, okay siya. Hindi naman siya pabaya sa amin, hindi kami nagugutom kasi may trabaho naman siya. Pero ang problema nga lang, pag mahuli ko na may babae, yun ang mahirap. Oh. Pagdating ng bahay, siya pa ang matapang. Pag di pinapapasok, kasi ang gusto ko na nga, lubayan na niya ako kasi maghanap na lang siya ng yung karapat-dapat sa kanya. Maghanap na lang siya. Ang mangyari, ikaw naman nga nabaliktad na, ikaw na ngayon matakot kasi matapang na eh, diyan yung sirain ng pinto. Kaya wala naman magawa mga kapitbahay. Wala magawa, manonood lang mga kapitbahay. Siyempre, takot din siguro mangialam kasi away na mag-asawa. Away na ano, ganon. Kaya kahit siraan pa yung pinto, wala akong magawa. Kundi magpunta ng barangay, hingi ng tulong, mga ganyan. Nahiya na rin ako sa barangay tuwing ano na lang, tuwing ganyan mangyari. Takbo sa barangay. Kasi wala naman ako mga kapatid dito magtanggol sa akin. Oh. Yun bang tuwing ano, aambaan ka, ganyan-ganyan, babantaan ka na kesyo sasapakin, ganyan-ganyan, pag di pinapapasok. Kaya nagsawa na ako sa ganyan kasi tuwing nagbabarangay ako na hiwalay kami, sa amin pa rin umuwi. Ang katwiran niya, wala daw akong pakialam kung uwi siya, ganon. Kasi may anak daw kami. Tapos yun nga, nagdesisyon na ako nung time na yon na magpasuporta na lang sa anak para maghiwalay na kami. Tapos ang ginawa ko, tumira ako. Ang ginagawa ko, tumira, nangupahan ako sa bahay na medyo maraming tao na medyo para siyang bayan, ganon. Doon ako, pinili ko talaga yung inupahan ko, yung parang compound ba yung tawag doon?
Naghanap ako ng upahan, inalisan ko yung inupahan ko na palagi doon siya umuwi. Nag-upa kami ng anak ko dahil nga nagtitinda naman ako. Mayroon naman din ako income noon. Pagkatapos ko na pagdesisyonan na magpasuporta na lang ako para sa anak ko dahil karapatan naman niya yon, napagdesisyonan ko na doon ako titira sa malapit sa palengke, yung may compound na talagang may gate. Kasi inisip ko kung sakali mang magagalit siya, magwala-wala siya sa pinto, hindi niya magawa kasi ang makakalaban niya yung may-ari ng bahay. Alam ko na oras na sisindakin niya ako, hindi na niya ako masisindak dahil yung bahay na yon istrikto may-ari. Pinili ko talaga yung may-ari nandyan din sa compound kasi yung dati namin tinitirhan, ang may-ari taga malayong lugar. Tapos pinili ko talaga yung upahan namin na kasama sa isang compound yung may-ari para oras na magtapang-tapangan siya, may magsita na sa kanya. Kaya yun ang dahilan kaya pumunta kami sa malayo. Tuloy pa rin ang suporta. Ito na, ganun pa rin, on and off, on and off. Minsan, tinatanggap, minsan, mahuli na ako. Sakit ng sa kalooban, pinipilit mong maging buo ang pamilya. Kasi ang pangarap ko talaga, guys, yung buong pamilya, happy family, happy family, at saka mayroon konti negosyo. Kasi may tindahan ako doon sa lugar na yon na inupahan ko. Yun talaga, simpleng pangarap ko lang, yung happy family, may tindahan ako, tapos, ano yung tawag dyan, yung buong pamilya, yun. Pero hindi talaga matupad-tupad eh. Kasi talagang hinaluan talaga ng kalukuhan. Alam ng Panginoon niya na naghanap buhay lang ako. Nagtitinda ako sa palengke. Ganyan-ganyan. Nagtitinda ako. Iba't ibang mga tinitinda ko, mga gulay. Kasi doon na nga kami nakatira noon sa may bandang palengke. Kaya nagtitinda ako ng mga gulay. Pupunta ako sa Balintawak. Grabe ang hirap ko noon, guys. Akala lang ng kinakasama ko, hindi ako nahirapan. Na, minsan nga umiiyak ako sa pagtitinda ng gulay. Okay lang sana kung nagtitinda ako may pwesto. Kaso wala, sa tabing kalsada lang. Pag oras na may mga ops, takbo. Pag wala na yung ops, ilatag na naman mga gulay. Ako lang mag-isa, walang katuwang. Kasi nga, hindi ako sanay na walang pera na sarili. Tapos sasabihin nila na umaasa ako sa kanya. Paano naman ako umasa lang sa kanya?
Eh, nagbanat ng buto din naman ako nung time niya. Nagtitinda ako ng suman. Naglalako ako ng kung saan-saan mang suman. May cellphone nga ako dati na malalaman ko ilang steps ang lakad. Malalaman ng anak ko, 13 steps ang isang araw na nalakad ko. Minsan, 14 steps, 15 steps sa kakaikot magtinda ng suman. Tapos, pag matapos yung suman, gulay na naman. Pag wala akong puhunan sa suman, gulay na naman ang tinitinda ko doon sa may Pagray. Ay, <laughs> banggit ko na. Sorry. <laughs> Ano. Tapos, anong nangyari? Doon na nga kami nakatira din sa ano, pero may konti din akong tinda doon sa tinitirhan ko na upahan. Ang anak ko naman nagbantay, yung dalawa. Kasi marunong na sila magbantay. Yung time na yun na ano, kasi on on off talaga kami noon kasi minsan tinatanggap ko siya. Nachismis na nga ako noon na ang tanga ko daw eh, tinatanggap ko pa rin daw. Kaya daw namimihasa ang lalaki kasi kahit nagluloko, tinatanggap ko pa rin. Alang-alang lang talaga maayos ang lahat. Para na rin sa anak ko, mabuo kami, tanggap ng tanggap. Pero ngayon na na-realize ko na, inisip ko na para bang ang hirap, ha, ayoko nga hanggang pagtanda. Maonsumi ako, ayoko yung hanggang sa pagtanda ko. Ano? Saka na ako bitawan, may sakit na, ganon. Ayoko mangyari yan guys, yung saka na ako bibitawan ng lalaki dahil may sakit na. Gusto ko ngayon palang lubayan na niya ako, ganon. Habang may lakas pa ako. Kasi kawawa naman ako yung saka ka na iwanan pag yung ano na, mahina ka na. Gusto ko, total naman hindi ka kontento sa akin. Ganon ang gusto ko. Total naman hindi ka kontento. Natutukso ka pa rin kung kani-kanino. Iwanan na lang ako. Bahala ka na. Kung ano, mamili ka kung alin doon sa mga babaeng gusto mo. At lubay mo na ako. At ito na nga nangyari. Nagkaroon ng problema doon sa inupahan ko. Kasi yung inupahan ko doon sa may bandang palengke, binawi na na may-ari kasi. Kesyo, isasanla na daw yung pisto. Isasanla na daw, may kukuha na, nasanla na. Kaya ang nangyari, napilitan ako na tumigil sa pagtinda. Napilitan ako magdesisyon na tanggapin na lang kasi wala naman akong karapatan na hindi ako alis doon dahil siyempre hindi ko naman bahay yun. Kaya sinunod ko ang may-ari na aalis kami doon dahil nga isasanla na daw yung pesto, may iba nang titira. Kaya no choice para maisipan kong bumalik sa lugar na pinanggalingan ko. Tamang-tama, may nabili naman akong lote at tinirikan ko ng kubo na maliit. Ang kubo guys, kasing laki lang siguro ng ano, basta maliit lang yung kubo na yun. Napag-isip-isip ko na bumalik na lang sa kubo na Sa lote na may nakatirik na kubo, akin yun. Akin yun na ano, pundar. Pero yung kubo na, kubo, ito na yung kubo na to, maliit pa yung kubo na to. Ito yon. Tapos nung naisipan ko na bumalik na lang, wag na mag-upa kasi wala rin kwenta kung mag-upa ka. Tapos pag binawi ang pwesto mo na may-ari, wala ka talaga magagawa. Kaya na-realize ko talaga, balik na lang ako sa pinanggalingan ko na lupa na may nakatirik na kubo. Kahit na mahina lang pagtitinda, kahit na mahina lang magtinda dito, tanggapin ko at least sarili ko. Yun ang motto ko nun. Di baling mahina ang kita, basta mahalaga hindi na ako mag-upa. Ito na nga yun. Ito. Tapos ito na. Ayan, part 3 na to. Mamaya naman yung part 4, guys.